Three, two, one.
WorldFairyTalesSeries. Isang seryeng kakikitaan natin ng mga alamat na nag-originate sa iba't ibang bansa sa Asya at Europa. Dahil ang isang alamat ay bahagi ng kultura at kasaysayan ng isang bansa, masasalamin natin ang kani-kanilang mga naging kaugalian, pamumuhay, gawain at iba pang makapagbibigay sa atin ng kaalaman tungkol sa kanilang bansa, bayan at mamamayan. Sa Libreng Komiks T V ay ating lalakbayin at uh, pagbabalikang tanaw ang mga alamat na ito na naging bukang bibig at nagpasalin-salin sa mga nakalipas na henerasyon noon hanggang ngayon. At ngayon, ang mga tampok na alamat na ating pagbabalikang tanaw ay ang mga alamat ng Rusya. Sa kasalukuyan, ang bansang Rusya ay nasasangkot sa isang digmaan laban sa Ukraine. Pero alam ba ninyo na ang Rusya ay maraming alamat na iniingatan? Mga salaysaying tigib ng pakikipagsapalaran na umiinog sa mga prinsesa, prinsipe at mga engkanto. Isa sa napili kong alamat na paulit-ulit na ikinukwento ng mga Ruso sa bawat salin ng kanilang lahi, ang matutunghayan ninyo sa aking libreng Comics T V at may pamagat na Ang Bundok na Kristal. Ito ay nalathala sa WorldFairyTalesSeries na inilimbag ng National Bookstore at uh, iginuhit ng veteranong comics illustrator na si DionisioRoque. At ngayon dumako na tayo sa tampok na alamat sa araw na ito. Sa kagubatan ng isang malayong kaharian, isang prinsipe ang dinala ng kanyang pakikipagsapalaran. Isang usa ang kanyang nakita na nabitag. Agad inalis ng prinsipe ang usa sa pagkakabitag dahil sa awa. Sinabi niya sa munting usa na malaya na ito at uh, pinagbilinang mag-ingat para hindi na muling mabitag. Nagulat ang prinsipe nang magsalita ang usa na nagpakilalang isang engkantado. Dahil daw sa kabutihan ng prinsipe, bibigyan niya ito ng gantimpala. Pagkakalooban raw niya ito ng kapangyarihang maging isang lawin at uh, maging isang langgam na magagamit nito sa sandali ng kanyang pangangailangan.
Sumagot ang prinsipe na paano raw ito mangyayari. Sinabi ng usa na kapag gusto raw ng prinsipe na maging isang lawin, sambitin lang nito ang katagang uh, munting usa, puting usa, engkanto mo'y kailangan na. Sinabi ng usa na magpat magpatira pa raw sa lupa ang prinsipe at uh, ibulong kung ano ang gusto nitong maging. Isang lawin ba o langgam, at mangyayari raw ito. Tinanong ng prinsipe ang usa kung paano raw siya makakabalik sa dati. Tinugon naman siya ng usa na sambitin lang raw ng prinsipe ang munting usa, puting usa, ibalik ako sa dati. Pagkasabi nito ay uh, umalis at uh, tumakbo na palayo ang engkantadong usa. Nagpatuloy naman sa paglalakbay ang prinsipe hanggang uh, sumapit siya sa dalampasigan ng isang uh, malawak na karagatan. Naisip ng prinsipe na subukang gamitin dito ang kapangyarihang binigay ng engkantadong usa. Nagpatira pa siya sa lupa at uh, ibinulong dito na gusto niyang maging lawin. Naging lawin nga ang prinsipe at uh, lumipad, tinawid ang malawak na karagatan. Tatlong araw siyang lumilipad at uh, tumatawid sa malawak na dagat nang uh, makita niya ang isang uh, bundok na kristal sa gitna ng karagatan na labis niyang hinangaan. Naisip niya na pumunta rito at uh, dito makipagsapalaran. Bago siya bumaba sa lupa, sinambit niya ang kataga kaya nagbalik siya sa dati. Nakita ng prinsipe ang isang palasyong kristal na sa tabi ng nakasaradong pinto ay maraming nakabunton na kalansay ng tao. Naisip ng prinsipe na ang mga buto marahil na ito ay mga taong naglakbay papunta sa bundok na kristal, subalit uh, sinawing palad na mamatay. Dahil di siya makapasok sa saradong palasyo, naisip ng prinsipe na mag-anyo naman siyang langgam. At uh, nang maging langgam na siya ay inakyat niya ang palasyong kristal. Nang makapasok siya sa tore ng palasyo, isang napakagandang prinsesa ang nakita niyang natutulog. Nagbalik sa dating anyo ang prinsipe at uh, nagulat ang prinsesang nagising sa kanyang presensya. Sinabi sa kanya na ang mga nauna nang nagtangkang siya ay iligtas sa palasyong kristal na kinabibilangguan niya ay nabiktima na at kinaing lahat ng isang dambuhalang dragon na nagbabantay sa palasyong kristal. Sinabi naman ng prinsipe na tutulungan niya ang prinsesa.
Tinanong niya kung nasaan ang dragon at kung paano daw siya maitatakas. Sinabi ng prinsesa na natutulog daw ang dragon at uh, binabantayan ang ilawang kristal na may nakatulos na kandila. Kapag nasindihan daw ang kandilang ito, ito ang kanyang magiging pag-asa para makaligtas. Sinabi ng prinsipe na sisindihan daw niya ang kandila. Nangamba naman ang prinsesa at uh, sinabi nito na ang mga naunang nagtangkang gumawa nito ay nilamong lahat ng dragon. Sinabi rin ng prinsesa na matutunaw ang bundok na kristal kapag nasindihan ang kandila. Biglang naglaho sa harapan ng prinsesa ang prinsipe na ipinagtaka nito. Nag-anyong langgam na pala ang prinsipe at uh, hinanap ang kinaroroonan ng dragon. Nang makita na ito, ligtas siyang nakalampas sa natutulog na dragon. Nakita rin niya ang kandila na binabantayan ng dragon. Sa kinaroroonan ng prinsesa, nagulat ito nang makarinig siya ng malakas na atungal ng dragon. Nang biglang lumitaw sa tabi niya ang prinsipe at sinabing nasindihan na raw nito ang kandila na labis namang ipinagtaka ng prinsesa. Habang unti-unting natutunaw ang palasyong kristal, tinuruan ng prinsipe ang prinsesa ng mga engkantadong salita habang sila'y nasa tabi ng bintana. Ang dragon naman ay patuloy na umaatungal habang nagugunaw ang palasyong kristal. Naging lawin naman ang prinsesa at prinsipe at lumipad palayo sa naaagnas na bundok na kristal. Tatlong araw silang lumipad para bagtasin ang karagatan hanggang sa makasumpong sila ng kagubatan at dito bumaba. Nang magbalik sila sa dati nilang mga anyo, nagpahinga muna sila sa lilim ng isang puno kung saan na yumakap ang prinsesa at uh, nagpasalamat sa prinsipe. Sinabi naman ng prinsipe na na love at first sight sa magandang prinsesa na ipagsasama niya ito sa kanyang kaharian upang maging kabiyak ng kanyang puso. And they live happily ever after. Sa mga interesado sa nilalaman ng aking Komixpage T V, huwag lamang ninyong kalilimutang i-click ang subscribe button upang sa muli nating pagbabalik kayo ang maunang makakita sa aking mga updates dito. Thank you very much and God bless you all.